Another unboxing tayo, guys. Another unboxing na naman. Siyempre, pinaghiwalay natin, no, para dalawang video. <laughs> Ganon. So, ito, alam nyo naman, guys, I love Shein. Oh, so, from Shein na naman to, guys. Ah, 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 diba? So, ayan. Titingnan na natin ngayon. I don't know kung ilang piraso to. I think tatlong piraso o apat. So, ayan. Tingnan natin. Ayan. I think apat na piraso to. Ayan. Wais tayo, guys. Eh. Alam nyo naman ako. Talagang doon ako sa mga ano. Oh. Isa. Dalawa. Aray ko. Tatlo. Ay, apat nga siya. Ala, natanggal. <laughs> Apat. So, guys, bago ko to in-order, chinik ko muna yung mga coat ko kung baka magkapariho. <laughs> So, wala namang kapariho nito, guys. Ayan, dahil, alam nyo na, malapit na ang winter dito. Kailangan, gusto nyo ba itong plastic? Sa inyo na lang itong mga <laughs> plastic. Iniipon ko kaya to, guys, yung mga plastic ng Shein. Iniipon ko, ang dami ko na dito. Kasi parang mapakinabangan naman siya. Diba? Ang dami ko ng plastic niyan. Okay, so, unahin natin itong, ano, na tanggal. Okay? Ayan, meron, ilan na bayaran ko? May resibo. May resibo. Knock-knock, may resibo. Wala. Walang sumagot. <laughs> Walang sumagot. So, ito ang unahin natin. Ay, di ba? Kapal-kapal talaga siya, guys. Pang winter. Kala mo naman lagi akong nagsusuot. Wala, parang ang laki.
Got the United States just where they want them, because every time the Americans have
Size six naman siya. Ba't parang ang laki? <laughs>
eighteen, nineteen, twenty, twenty-one,
Hala, oh. Ayan siya, guys.
fifteen in that second set. When France made their
Malapit na ang winter dito sa amin at lamigin. Ay, tama lang pala. Lamigin naman kasi talaga ako kaya
quarterfinals tomorrow.
parang malaki siya pero hindi naman pala. So, ayan siya. Mm.
Brazil barely got
Unang sukat.
Italy the number
Unang sukat natin, guys.
Ay, ang sarap.
Slovenia will play Poland. Germany will play France.
Oh my God. Lamigin kasi ako. Kahit dito sa bahay kasi nga, di ba, may aircon kasi ang bahay, guys. Yung asawa ko kasi gusto naman, sabi niya sa akin, patayin daw. Kaya lang, syempre naaawa ako sa asawa. Ako kaya kong i-handle. Yung asawa ko, hindi ako sure. <laughs> Kung kaya ba niya ma-handle yung init. Alam niyo naman, maliit yung asawa ko, di ba? So, kawawa naman kung magpatay ako ng aircon, di ba? Para lang sa sarili ko. So, pwede naman ako mag mga ganito lang. Alam niyo yun, guys, pag nilalamig ako. So, ayan ang ating
Ball missed out of bounds, but Kozlov no touch was detected.
outfit. Ayan, sukat pala number one. So, ayan siya.
Right in front of the official, making the right call. Good high flat shot.
Ayan, from Shein to guys. Okay.
And no doubt about it, off of contact.
Next. Ay, ang sarap. Parang ano, tawag nito.
Last match for the United States
Ayan, lamigin kasi talaga ako. Nilalamig ako. Nag-warm na kaagad yung katawan ko.
where they were but much too much to
Okay, next. Oh, syempre, ibang kulay naman siya, guys.
just didn't have time.
Oh, may pagka, parang may belt ata. Baka matapon pa. Ayan, may kasama nga siyang belt.
Four, but we've seen this movie many times
May kasamang belt.
sauce.
Ay. Ang gaganda ng mga tila niya.
Playing really hard.
Ang gaganda ng mga tila. Pero ganun pa man, guys, mahal talaga ang regular price nito. Pero, inaano ko lang talaga na mag-sale lang talaga siya.
Corner of the
Like for example, I think ito nasa forty dollars. Tapos nakuha ko na lang siya ng eleven. Ganon. Nasa eleven dollars na lang ata. So, ay, ang ganda. Parang pareho, ay, parang iba ang tila nito. Hmm. Ramdam ko na yung init. Oh. Ay, I like this one. Oh.
So Jokovic, the setter, Chiaka Bogler is quick.
Ayan ang ating pangalawa.
It seems to me that her offense has really, really improved the last couple of years, twenty-one seventeen.
Ay, ganda. Ayan ang ating pangalawa. Talagang pang ano talaga siya.
Gold medal along with seven other teammates from Tokyo.
Pang winter. Ayan, may mga bulsa pa siya, guys.
Double sub is online. Yeah, Chiaka right now, eight of thirteen.
Ayan ang ating pangalawa.
Her blocks along with that six fourteen hitting percentage. And you're right, it is quickness. That's another very nice match.
Okay, pangalawa. Pangatlo naman tayo. Tingnan natin. Ang sarap. <laughs> Ang sarap. Okay, next. Next tayo, guys, sa ating pangatlo.
Morantes.
Ayan. Itong pa, ay, akala ko manipis lang itong pangatlo. Medyo may kakapalan din pala. Medyo may kakapalan ng mukha. <laughs> Medyo may kakapalan ng mukha, guys. Ay, true lalo talaga. Akala ko talaga manipis lang siya. Matagal na itong nag-sale, guys. Hindi ko talaga kinuha. Kasi akala ko nito manipis lang. Parang feeling ko kasi hindi ko gusto yung tila. Ay, iba pala. Buti na lang. O, diba? Matagal na talaga ito nakikita to, guys, nag-sale. Pero hindi ako kumuha. Kasi akala ko yung tila niya hindi maganda. Ayan siya, oh. Oh.
Diba? Ay, nagkamali pala ako ng akala.
Remodel package now.
Mm. Ayan, ang ating pangatlo. Ito walang belt. May bulsa ba to?
Colorado State.
Wala.
Another beautiful sunny here on the Front Range.
Wala, wala siyang bulsa.
We hope you get outside today to go ahead and find your energy.
Model. <laughs> Model muna natin. So, ayan ang ating pangatlo. Ay, diba? Ganda pala siya. Akala ko talaga manipis lang. Ay, okay. Ay, diba? Okay. Proceed tayo sa number pang-apat. Kaya naubusan na ako ng hanger eh. <laughs> Naubusan na ako ng hanger guys sa mga <laughs> ka-order-order ko. Okay. Last. Ala, buti na lang nakita ko may libre siyang butones. May libreng butones. So, okay. Next. Ito parang sobrang haba. We'll see. We'll see, we'll see, we'll see. Oh. May belt? Ala, wala pala siyang belt. Yan. Guys, Shein talaga guys. Ang, pero hindi to pwede sa inyo ha. Ako na nagsasabi, hindi to pwede sa Pinas. Mainit to. <laughs> Huwag kayo mag-order sa Shein ng mga ganito. Mainit ha. Ang orderin nyo lang mga blouse-blouse. Alam nyo na, mga short, mga dress. Huwag itong mga coat. <laughs> Okay? Ayan. Ay, ay, wait. Meron pala siyang pa-style. Oh, ah? Meron siyang pa-style sa, sa kamay. Yan, oh, may pa-style siya, guys, oh. Mm.
Jordan Larson.
Ito, akala ko meron na ako nito.
Question about
Ayan, chinik. Ay, may bulsa pala ito din.
M V P games in Tokyo
May bulsa. Pero chinik ko yung mga ano ko. Wale. Kaya, in-order ko na.
of every color.
<laughs> Kasi, wait lang.
There are only a few
Na-atching ako.
comes to mind, as well as
Ayan. So, in-order ko na siya kasi wala naman pala ako. Nag-check talaga ako guys sa closet ko. Sa mga, ano ko, mga nakahanger. Baka magkadubli-dubli na. <laughs> So, ito guys, mahal din ang regular price nito. Pero I think, basta mura na lang nakuha ko to. Wala na, wala pa sa fifteen dollars. Okay? Wala pa. So, ayan ang ating, ay, ang gaganda. Hindi talaga, wala ka, wala pa akong pinagsisisihan. Ay, maliban na lang pala sa isa guys. Sa isa yung sinuot kong green na dinala ko sa Pinas. Ayun, iniwan ko kay mamay.
Hindi ko siya pinagsisisihan sa tila or whatever. Pinagsisisihan ko kasi medium siya pero malaki ang size. So, binigay ko kay mama. Yun ang ginamit ko pag uwi. And then, hindi ko na binalik dito. Pero, lahat, okay naman. Okay naman yung size. Parang yun lang, parang nalakihan lang ako. Kasi lahat talaga ng in-order ko guys sa Shein is all medium talaga to. Mga ano ko in-order ko. So, so far, maganda talaga. Tama naman yung ano niya, mga sukat. And then yung tila guys. The best talaga. Pang winter, not pang, not pang Philippines. <laughs> Ayan ang ating Shein unboxing!
Match points, five of them for the United States. They will finish group play with two victories.